<clears throat> Good afternoon po mga kapatid, mga kaibigan at sa lahat ng sumusubaybay sa ating pong uh, programa tuwing Lunes hanggang Biyernes uh, para po sa ating pong live streaming. So, paki-mention na po ninyo ang mga gusto po ninyo makapanood ng live and replay ng ating pong live streaming today. <clears throat> So, pinag-uusapan po natin ang ating pong uh, Holy Week special, uh, the seven last words of Jesus Christ on the cross. So, magandang hapon po. Kung merong magre-request na kakanta ako, ay mag-mention kayo. Baka maisipan kung akong kumanta. <laughs> So, tayo mag-talk muna. Ano, habang wala pa po ang ating pong mga tagapanood. <clears throat> Wait po muna natin sila. Mga isang oras tayo mag-aantay. <laughs> Pag wala pa rin sila, eh tayo magsisimula na. Pag meron na tayong mga fifty viewers pataas, tayo mag-start na. Ilan na? Ilan na direct? forty? forty-seven? Ah, thirty-seven. Sige.
Thirty-nine.
Ayan, pag fifty na mga kapatid, tayo mag-start na. Sabi ni Direk. Oh, may fifty na? Oh, ang galing ni Direk talaga. So mga kapatid, mga kaibigan, muli magandang hapon po sa inyong lahat. Pwede ba tayong pumalakpak ng malakas para sa Panginoon? Kahit po tayo ay nag-extend ng ating E C Q or Enhanced Community Quarantine, ay hindi nagbabago ang kabutihan ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Ano po? At mapalad tayo uh, through social media, technology, eh, na-share pa rin ang gospel. Ano po? Kasi doon sa kung tawagin nating social distancing, hindi tayo pwedeng magkita-kita, eh, pero through social media, nagmi-meet tayo at nakakapagbahaginan ng salita ng ating pong Panginoon. So, atin na pong sisimulan ng ating pong ikaapat na wika. Pero bago po yan, Pakinggan po muna natin ang isang napakagandang awit na muli hahatid po sa atin ng ating pong mga kapatid na magkapatid, Ate Mikey and Ate Mafe.
<clears throat> Papuri po sa Panginoon sa isang napaka, napakagandang awit, Amazing Love. Uh, tunay po na nakakamangha ang pag-ibig ng Panginoon sa bawat isa sa atin. <clears throat> Ang unang tatlong wika ng Panginoong Jesus doon sa krus ng Kalbaryo na una na nating napag-usapan ay hindi katakatakang sasabihin niya. Ano? So nothing surprise us nung sabihin niya yung unang tatlong wika. Kasi yun yung kanyang karakter. Yun talaga si Jesus eh. Yun yung itinuturo niya nung siya'y nabubuhay pa sa lupa. At ipinakita lamang niya kung ano yung itinuturo niya. Halimbawa, nung sabihin niyang, Ama, patawarin niyo po sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Usual yun eh, natural na lalabas sa bibig ni Jesus kasi He taught forgiveness. Diba? So, itinuturo niya yan ng pagpapatawad tapos hindi siya magpapatawad. Diba? So, kaya nga siya bumaba sa lupa dahil gusto niyang mapatawad tayo sa lahat ng ating sala. And actually, kaya nga siya nakapako sa krus kasi gusto niyang patawarin ang ating sala. So, nothing surprised us nung sabihin niyang, Father, forgive them. Nung sabihin niya doon sa isa sa mga kasamahan niyang nakapako sa krus na, ngayon din ay kakasamahin kita sa paraiso, ay yun ay isang natural na pangungusap uh, sa ating Panginoon. We expect these words from the Lord, from our Lord Jesus Christ kasi He came to save. Diba? He came para tayo dalhin niya sa langit. Oh, yun talaga ang kanyang misyon. Sa Luke nineteen ten, diba? Sabi ay naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw, ang nawala, ang naliligaw, ang lahat ng mga tao. So yan ang layunin talaga ng Panginoon. Kaya kahit nakapako na siya sa krus, ginagawa pa rin niya ang kanyang misyon. Kaya sabi niya doon sa kasamahan niyang nakapako, eh ngayon din, isasama kita sa paraiso.
Diba? Dadalhin kita ron. Kasi kaya nga ako nakapako sa krus kasi gusto ko dalhin kayo sa aking paraiso. So yun yung papansinin po natin. And then yung third na kanyang pangungusap, sabi niya, babae, narito ang iyong anak, anak, narito ang iyong ina. Sinunod niya ang ikalimang utos. Ano ba ang ikalimang, ikalimang utos? Ibig, uh, uh, honor thy father and your mother. Diba? So, kailangan uh, binibigyan ng respeto, ng honor, ng respect ang ating pong mga magulang. So, yun ang kanyang ginawa. Kaya kahit siya'y nakabayubay sa krus, inintindi niya ang kanyang matandang nanay. Diba? To honor him or her and to respect her. Kaya sabi niya, Nanay, wag na po kayong umiyak. Narito po ang inyong anak na si Juan. Siya na po ang bahala sa iyo. Oh, Juan, wag mong pababayaan ang nanay ko. So yun napapansinin po natin in this context. Nothing surprise us nung banggitin niya yung unang tatlong wika dun sa krus. But the fourth statement introduces mysteries. Nakakagulat yung pang-apat na wika. Kasi ang sabi ng Panginoong Jesus, Mateo dalawampu't pito, apatnapu't lima hanggang apatnapu't walo. Mula sa tanghaling tapat hanggang sa ikatlo ng hapon ay nagdilim sa buong lupain. Nang mag-iikatlo ng hapon, sumigaw si Jesus, Eli, Eli, lama sabachthani. Ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Narinig ito ng ilan sa mga naka, nakatayo roon at sinabi nila, tinatawag niya si Elias. Agad tumakbo ang isa sa kanila at kumuha ng espongha, tinigmak ng maasim na alak, inilagay sa dulo ng isang tambo at ipinasisipsip kay Jesus. So na nakakagulat yung mga statement na ito mula sa ating pong Panginoon. Yung statement niya ay full of mysteries. Diba? Punong-puno yan ng mga naka, mga pangungusap o mga bagay na sabihin po nating nakapagtataka na babanggitin ng ating pong Panginoong Jesus. So sabi nung mga talataan, the darkness around the cross, diba, nagdilim ang buong kapaligiran from noontime until three o'clock in the afternoon. Dark, darkness was over all the land. This is a supernatural natural darkness. Kasi yung alas dose, alam naman natin, yung twelve noon, yan ang pinakamainit na sinag ng araw. Diba? Pero yung twelve noon na yon, nagdilim ang paligid. Ini-imagine ko, hindi ito basta dilim, kundi siguro talagang nag-animo parang gabi sa, sa paligid dahilan sa mga bagay na ito. Di ba? Dumilim ang paligid, isang kadiliman na animoy nagluluksa para sa pagdurusa ng ating Panginoong Jesus. Nakakapagtaka yun. Diba? Kasi yung alas dose, sabi nga natin, mainit na mainit yan, pero biglang nagdilim. Nakakagulat ng mga katotohanan. Then, ang sabi niya, Diyos ko, Diyos ko, ba't mo ako pinabayaan? Another mystery yan, mga kapatid. Ang, ang mga alagad ng Panginoong Jesus, nangawala ng dakpin si Jesus. Nagpulasan silang lahat. Mga nagtago, iniwan siyang mag-isa, pinabayaan siya. Ang kanyang mga kaibigan, nagtago, pinabayaan siya. Ang kanyang mga pinagaling, mga pinakain, mga tinuruan, uh, hindi na makita kung nasaan, or baka probably kasama pang sumisigaw na ipako sa krus. Diba? At higit sa lahat, ang kanyang ama na aasahan niya sa ganitong mga panahon at pagkakataon, iniwan siya. Kumbaga sa ano, yung terminology ng mga magkakaibigan, iniwan ako sa ere. Oh. Iniwan sa ere si Jesus ng kanyang ama. So at the cross, the Father left him. Kaya sabi niya, Diyos ko, Diyos ko, ba't mo ako pinabayaan? Bakit mo pinabayaan na mapako ako sa krus? Bakit mo ako iniwan? Diba, nasabi niya ito dahilan sa hirap na kanyang dinaranas sa ganung mga pagkakataon. Kasi alam ni Jesus, kasama niya ang Ama palagi. Diba, pansinin niyo yung mga talataan. Juan walo, dalawampu't siyam. At kasama ko ang nagsugo sa akin. Take note. Kasama ko ang nagsugo sa akin, ang kanyang ama. Hindi niya ako iniiwan, sapagkat lagi kong ginagawa ang nakalulugod sa kanya. So sabi niya, hindi ako iniiwan ng aking ama. Lagi ko siyang kasama kasi lahat ng gusto niya, sinusunod ko. Kaya tiwala ako, hindi ako iiwan ng aking ama. Kaya sabi niya sa Juan labing-anim, tatlumpu't dalawa, darating ang oras at ngayon na nga na magkakawatak-watak kayo at iiwanan ninyo ako. Gayon may hindi ako nag-iisa sapagkat kasama ko ang Ama.
Sabi niya, kasama ko ang Ama. Kaya kahit magkawatak-watak tayo, iwanan niyo ako, magpulasan man kayo at kung saan-saan kayo magpunta, sabi niya, tiwala ako. Nakasama ko ang Ama, hindi niya ako iiwan, hindi niya ako pababayaan. Di ba? Pero, in this case, habang siya'y nakapa- nakapako sa krus, ang sabi niya, Diyos ko, Diyos ko, eh bakit mo ako iniwan? Akala ko ba walang iwanan? Akala ko ba hindi mo ako pababayaan? Akala ko ba sasamahan mo ko dahil sinusunod ko ang iyong gusto? Bakit ngayon, iniwan mo ako at pinabayaan? The word forsaken is a very strong word. It means to abandon, to desert, to disown, and to turn away from. Diba? Talagang tatalikuran, iiwanan ka. Yan ang ginawa sa ating pong Panginoong Jesus habang siya'y nakapako sa krus. Why He was forsaken? Bakit siya iniwan ng, ng kanyang ama na nasa langit? Because of sin. Eh wala namang kasalanan si Jesus. Eh bakit siya iniwan? Because of sin. Kasi tatandaan niyo mga kapatid, nakapako si, si Jesus sa krus, siya ang itinuring na makasalanan sa lahat. Dahil lahat ng kasalanan ng tao nasa kanya. And sin isolates people from God. Inihihiwalay tayo ng kasalanan sa Diyos. Di po ba? Kaya dapat tayo ang nakapako sa krus. Sabi ni Jesus, o oh, ako na lang, ako ang proxy nyo. Ako ang substitute. Ako ang kapalit nyo. Kaya habang siya'y nagdurusa roon, siya'y itinuring na pinakamakasalanan dahil dala niya ang kasalanan ng sangkatauhan. Kaya siya iniwan ng Ama because of sin. Because sin separates people from God. Literally, brothers and sisters, literally, truly, and actually, God the Father abandoned His own Son on the cross. He was forsaken that you might never be forsaken. He was abandoned that you might never be abandoned. He was deserted that you might never be deserted. He was forgotten that you might never be forgotten. Yan yung kanta kanina. That is the amazing love of God. Diba? Uh, sabi niya, I'm forgiven. Mm. We are forgiven. Oh. Kasi yan ang ginawa ng amazing love ng Panginoon. He was forsaken. Para tayo hindi napabayaan, hindi na, hindi na iwan, at lagi tayong makasama ng ating Ama na nasa langit. Tayo ang dapat dumanas ng lahat ng dinanas ni Jesus. Pero inako ni Jesus para sa atin.
Diba? Yun nga lang talagang hirap na hirap siya, sakit na sakit siya. Kaya nasabi niyang, Diyos ko, Diyos ko, ba't mo ko pinabayaan? Diba? Dahil sa hirap na kanyang nararanasan. Pero lahat ng naranasan niya ay naranasan niya para sa bawat isa sa atin. Para sa iyo. Para mapatawad tayo sa kasalanan natin. Para maampun tayong muli. Diba? At makabalik tayo sa Ama. Dahilan sa kasalanan na ginagawa ng bawat isa sa atin. Maraming mga tao ngayon, ang pakiramdam nila, pinabayaan sila ng Diyos. Sa ganitong mga panahon ng COVID nineteen, yun lang, hindi lang sila marasyonal ng, marasyonan ng relief goods. Sa, ang, ang dialogue na ng mga yan ay, Diyos ko, Diyos ko, ba't mo ako pinabayaan? Diba? Wala lang makuhang ayuda na five thousand o eight thousand. Diyos ko, Diyos ko, ba't mo ako pinabayaan? Maraming mga tao ngayon, maraming dramang bukid o mga sabihin natin na pagdaramdam ano, doon sa kanilang kalooban dahil lang nga sa mga sitwasyon. Laging sasabihin, Diyos ko, Diyos ko, ba't mo ako pinabayaan? Diba? So, mga kapatid, kung ang Ama natin sa langit, ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak, ano pang hindi niya kayang ibigay? Yan ang sinabi sa Roma walo. Diba? Sabi niya, kung ang kanyang anak ibinigay sa iyo, ano pang hindi kayang ibigay ng Ama para sa iyo? Wala na. Kaya tigilan ng mga pagdadrama. Ang ating pong Panginoon na nasa langit ay hindi siya mapagpabaya. Hindi tayo iiwan. Pinabayaan na si Jesus dun sa krus para hindi tayo mapabayaan, upang tayo'y kalingain ng ating Ama na nasa langit. Ngayon mga kapatid, bigyan natin ng isang napakasimpleng aplikasyon. Mga kapatid, sa iba't ibang dako, lalo na sa mga iglesia lokal natin sa iba't ibang mga lugar na nanonood at sumusubaybay ng ating programa, ng ating live streaming, huwag niyong hayaan na ang mga ministro ninyo o mga pastor niyo ay mangusap ng, Diyos ko, Diyos ko, bakit niyo ako pinabayaan? Nakakalungkot kasi marami pa rin mga pastor tayo, mga tagapangaral, na sa mga churches nila, no work, no pay. No sermon, no pay. No love gift, diba? Paano sila mabubuhay sa ganitong sitwasyon? Kung pababayaan natin sila na iglesia na kanilang pinaglilingkuran. Nakakalungkot yung ganong mga sitwasyon. Yes, as a bilang tagapangaral, we believe that the Lord will supply all our needs.
We believe that. Si Elias nga, uwak ang nagdadala ng mga pagkain niya eh. 'Di ba? Oh, pinakain pa nga siya ng babaeng balo na yung last meal niya doon sa Sarepta. Oh, kasi nga, the Lord will provide doon sa pangangailangan ng kanyang mga lingkod. Yes, we believe that. But listen, brothers and sisters, kung bulag at bingi ang pinadalhan ng Diyos para mag-abot sa mga lingkod niya, hindi makakarating yung kanyang mga kaloob. Di ba? Buti pa nga yung uwak, hindi kinain yung ano eh. Kasi nung panahon na yon, nung kay Elias, may taggutom. <clears throat> may, may famine din, may taggutom. Tapos, ang nagdadala ng pagkain kay Elias ay yung mga uwak. Biruin niyo yun. Yung uwak, sana kakainin na niya yung pagkain, hindi niya kinain. Bakit? Eh, inutusan siya para yun sa ano, sa lingkod ng Diyos eh. Diba? Yung babaeng taga Sarepta, last meal na niya, yung widow. Kakainin nila yun na mag-ina. Sabi niya, ito na yung last meal namin. Kakainin namin ito. Handa na kaming mamatay. Pero ipinakain niya sa lingkod ng Diyos. Why? Kasi sabi ng Diyos eh, sa kanya yun eh. Diba? I'm not telling this, sabi nga ni Apostle Paul sa Philippians chapter four, hindi ko sinasabi ito dahil pinaghahanapan ko kayo. Sabi niya, kundi sinasabi ko ito, uh, marunong ako mag-adjust, sabi niya, sa anumang sitwasyon. Natutunan ko na ang magutom, mabusog, kahit anuman ang kalalagayan. Di ba? But just saying, mga kapatid, ang mga pastor natin, ang mga lingkod ng Diyos, sa mga ministro natin, wala yang ginawa kundi isipin kayo ang kapakanan nyo. Maghanap, maghanap ng kaparaanan to provide your needs. Diba? Kumusta na ba ang mga kapatiran namin? Naghahanap sila ng mga makukuhanan para isupply ang inyong mga pangangailangan. Pero kayo ba nag-iisip para sa kanya o para sa kanila? O, puro kayo prayer request. Pray naman niyo ako, pastor. Pray niyo ako, brother. Pray niyo ako, ministro. Diba? Pray niyo ako, father, o sino mang mga religious leader natin. Pero nag-message na ba kayong, brother, pastor, we are praying for you? Gusto niyo lagi kayo ang kinukumusta. Pero kayo ba kinumusta na ninyo ang inyong mga tagapangaral? Kung okay pa ba sila? Baka mga mukhang okay lang. Diba? Pero hindi na pala. Never kaming pinabayaan ni Lord. Never nagpabaya ang Diyos sa mga lingkod niya. Madalas, ang mga anak ng Diyos ang nagpapabaya sa mga lingkod niya. Be a channel of blessing.
'Di ba? Lalo na sa mga lingkod ng Panginoon, diyan sa mga lugar na kinabibilangan ninyo. 'Di ba? Kumustahin natin sila, mga kapatid. 'Di ba? So napakahalagang bagay yan na pwede nating magawa upang ang ating mga lingkod ng Diyos, 'di ba, maramdaman nila na kailanman hindi talaga sila pinababayaan ng ating Ama na nasa langit. So muli po mga kapatid, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at nawa naging hamon po sa inyong lahat ang ating pong mensahe ngayon, ang ikaapat na wika. Nais ko po kayong ipanalangin. Panginoon, salamat kasi naranasan mo ang pabayaan ka upang hindi kami mapabayaan. Naranasan mong maghirap upang kami ay hindi maghirap. Binigkas mo ang Diyos ko, Diyos ko, ba't mo ko pinabayaan? Upang hindi namin ito bigkasin. Kasi tunay ang iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin. Ang iyong kamanghamanghang pagmamahal upang tubusin kami sa aming mga kasalanan. Kaya sa oras na ito, nawa patuloy naming madama ang inyong pagmamahal sa bawat isa sa amin. Sa pamamagitan ng patuloy niyong pagsusupply ng aming mga pangangailangan in many ways, Panginoon. Alam po namin na gagawa kayo ng mga kaparaanan upang ang, ang enhanced community quarantine na ito mapaglabanan namin, mapagtagumpayan namin. Kahit walang trabaho, walang mga income, ay mapuprovide pa rin ang mga pangangailangan namin. Kasi gagamit kayo ng mga uwak, gagamit kayo ng mga babaeng balo, gagamit kayo ng mga kaparaanan para ipagkaloob ang mga pangangailangan ng mga lingkod ninyo at ng mga anak po ninyo. Hindi po kami nawawalan ng paniniwala sa inyo na gagawin niyo po ang lahat ng mga bagay na ito. Sa oras po na ito, patuloy po nawa na pagpalain pa po ninyo kami, ang aming mga kapatid, mga mahal sa buhay, here and abroad. Huwag niyo po silang pababayaan. Palakasin po ninyo, Panginoon, palagi ang aming pong mga immune system upang hindi po kami talaban ng mga virus na nagkalat sa aming pong kapaligiran. Sa oras po na ito, lakip ng aming mga panalangin, ang aming pong mga frontliners, especially po dito po sa Cardona. Pagpalain po ninyo silang lahat, Panginoon, sa bawat pagronda nila, pagbabantay nila, sa lahat ng kanilang mga ginagawa upang uh, sikapin na ang aming pong mga kababayan ay mapanat- mapanatili nila sa kanilang mga bahay. I-bless niyo po sila palagi. Protektahan niyo po sila. Huwag niyo po silang pababayaan, Panginoon. At nawa, ang iyong masaganang biyaya, patuloy din nilang maranasan sa kanila pong buhay. Muli sa oras po na ito, sa inyo po namin ibinabalik lahat ng kapurihan sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen po and God bless po sa inyong lahat, mga kapatid. Mabuhay po tayong lahat.